Ayun. Masarap ng kain ko sa bahay, kumakain ako. Biglang sumugod to. Halika dito, halika dito. Halika dito. Eto. Pinuntahan ako sa bahay. Nakasagi daw siya. Ako naman nataranta, nagdamit. Tumayo agad sa pagkain. Ayun pala, hindi naman pala totoong emergency. It's a prank. Gusto niya mag-inom ako dito. Eh, may duty ako, hindi pwede. No way. Kaya uwi muna ako sa bahay. Na-prank ako. Ang galing mo, ang galing mo. <laughs> Ang galing mo, mang prank.
Yes, boy. Ay, boy.
<laughs> Hindi, ganito na lang gagawin ko.
Edit mo na lang yan.
Hindi. Kakain na lang muna ako tapos pupunta muna ako doon.
Mag-report ka.
Oh, mag-report muna ako.
Hanapin mo ako dito.
Kaso nadali mo ako, it's a prank ka. Na-prank mo ako, lupit mo. Ang sarap ng kain ko tapos.
Nice, boy.
<laughs> Ang lupit mo talaga.
<laughs> Tayo, nababasa ko palagi napapanood yung vlog mo, boy.
Wala. Ako yung nagpa-prank pero na-prank ako.
<laughs> Dahil, paano, ano pala.
Nakakatatlong subo pa lang ako ng kain. Biglang dumating emergency daw, nakasagi daw siya. Sabi ko, bakit ako tinawag mo? Eh, ako daw yung malapit eh. Tsaka mabilis daw. Ayun, pagdating namin dito, may video okay. Kaya tumakbo kaya kagad ako palabas. <laughs> It's a prank. Ang lupit mo. Idol na kita. <laughs> Prank. Ang lupit.
Na, hindi, napapanood ko kasi yung vlog mo, boy.
Ang lupit mo, boy.
Ah, palagi na, boy. Nandun sa Longgo po kayo natisoy, nila, ano, kaya akala mo, ha.
Natatawa ako. Yung gutom ko, natawa ako, boy.
Okay, bye-bye.
Ang lupit mo. Sige, uwi muna ako. Uwi muna ako, ah.
Hanapin mo ako dito, boy.
Oh, sige. Galing mo, boy. Nadali mo ako. Niyari ako ni Presto dun, ah. Kumakain ako. Kumakain ako sa bahay. Nakatatlong subo pala ako. Sabi niya, boy, sa mama ko nakasagi ako, sabi niya. Nakasagi daw siya. Tara, sakay ka. Sabi, pag sakay, dito ako dinala. <laughs> Sabi ko, may duty pa ako.